1,000 na yan.
1,000 na yan?
Oo.
1,000 yan?
Oo.
So, kamusta?
Nandito po kami sa
Burj Khalifa.
Yun, nandun po kami. Dito, ang ganda po.
Kita mo, iikutin niya buong Dubai. May blue, may red. Ang mga nalipad na ano. Nay, pag hindi ka nakapunta dyan, parang hindi ka na ate ng merong mga tao sa loob.
Laki.
Mga picture-picture.
Oo nga, ang ganda.
Ang elevator dyan parang capsule.
Yun, ang ganda oh, nasa taas.
Oo, yan. Millennium. Tingnan mo, ate, ang mga building na.
Dito sa tayo.
Ayan, ganda ng pagi, oh. Pagi yan eh. Oo, yan. Ayan yung iniulam natin. Yung pag mga ganyan yung sulat na. Pagi. Ayan o, umpok-umpok sila na yan. Buti hindi sila. Mga ano yan, mga sa coral yan natira talaga. Pero lumaki na sila.
Meron dito napakalaki.
Ayan, ang pating, oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, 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 ayan. Laki na yan, oh.
Sa'yo na ako dito.
Anong bibili niyo? Anong bibili niyo?
Malalaki siya eh. Malaki. 29. 29. So, nasa ano na siya? Nasa 400. 400 pesos. Cute niya, anak ko. Ito ay 76.
Kano yan?
Guys, 76 dirham. So, nasa 1,000 plus na siya, guys.
Oh, 1,000 plus?
1,000, mga ganun siya. Pesos. Ano bang mabibili natin dito? Ang mamahal.
Totoo.
Ito, guys, oh. Ang cute niya, guys. Lobster. Grabe yan. Souvenir.
Interview, interview. Kamusta ang mga nakita?
Maganda. Andito kami ngayon sa Asian Kitchen. Soy Asian Kitchen.
Asian.
Malalaman kung anong pagkain ng, anong lasa ng pagkain dito.
Asian.
Kakain muna kami sa, anong pangalan nila?
Sa Asian
Asian Kitchen.
Asian food. Asian food.
Thank you.
Okay lang, maganda ngayon.
Sige po.
Ay, meron silang side dish.
Thank you, madam. Kakain na kami. Ano yan? 3 days?
Side dish.
3 days? <laughs>
Free taste. Ay, free taste.
3 days.
Appetizer pala.
Kain po kayo.
Appetizer pala.
Kain na, inay.
Oh, ang ganda ng plato dito.
Oo.
Oh, ang ganda. Picture mo nga ako ng plato. Ako dito sa plato, ha.
Picture. Wow.
Ang ganda ng plato.
Picture natin to.
Ay, ito, oh.
Doon sa kinakainan namin sa ano, ang dami, punong-puno yan.
Mami.
Mami.
Bakit? Kamo na, oh.
Hindi, sabaw. Hindi pwedeng
Pwede, ah.
Nag-ano naman tayo, may rice naman.
Pilipinas.
Ang gusto pa nito, yung ipon niya sabaw.
All.
Oh, yan, oh.
kaya nga.
Ito, oh. Ayan, ano, oh.
Ano na
Picture.
1,000 na yan.
Sa libo na yan?
Oo, ba't di mo sinabi?
1,000 yan?
Oo.
Seryoso?
Oo.
Hindi ka nagbibiro?
Tingnan mo,
1K na yan?
gulat ang ate, 1K daw to. Ito lang.
Ay, 1K yan?
Dapat doon na lang tayo sa... Ba't di mo sinabi?
Tsura na. No, bakit?
100 pesos lang sa
Ele?
Mga 500.
Oo, puta pa tayo.
Wala ko kay Ari food court.
Para hindi ako magbubusog doon.
Ano, food court sa labas.
Dapat tayo sa food court.
Oo, dito kami kaya.
Soli mo kaya?
<laughs>
Pwede.
Ay.
Soli mo.
Dapat sa food court tayo. Kaya nga hindi tayo nagala.
Hindi namin na gayang kapresyo.
Hayaan mo na.
Hindi namin alam na ganito kapresyo to.
<laughs>
Titipid nga tayo eh.
Grabe.
Grabe pala ang ano.
Parang
Dapat kakain tayo ng 2,000.
Inay, ay hindi yung mababayaran niyo yung mga ganyang bagay na kinakain niyo na ano, na experience niyo.
dapat tayo sa food court.
Okay.
Ala, na ano ba?
<laughs>
Dapat
Kumain ka na kaya?
dalawang piyari na to, may sukli pa.
Oo nga. <laughs> Well, hindi mo naman makakain yun, ta.
Anong dalawa? Makakain mo ba ang piyari?
<laughs>
Mapagbibili ko naman.
Hindi mo naman makakain.
Kain na kayo. Ay, hintayin natin yung rice. Kain na. Order ni Inay.
<laughs> Malulungkot yung mukha.
Ano, makakain mo ba yan? 500?
Malulungkot yung mga mukha.
Oo, hindi ako masaya.
<laughs>
Ayan na, oh. May kanin pa tayo, oh. 1,000 lang yan. Order lahat. Ikaw naman. Isa pa.
Oh, di ba? Oh.
Ah. <laughs> Ah.
Ay, rice. Oh, rice. Oh, here in the middle, no? Pad Thai, yes. Give me one more this free.
Pasta.
Yeah, oh, may free pa tayo. Oh, rice. Let's eat na.
Ah.
Halika, sando ka na rin. Halika.
Oh, yeah.
Oh, ako'y mahilig talaga dito. Eh, kaya lang, ito po. Hindi ko alam na garni ang pangyayari na rin.
<laughs>
Pero, sabi ko kay madam, dapat po.
Ikaw, tita. Higop.
Dapat sarap po.
Salamat.
Mahal to.
Habang nga oo. Sarap nito, oh.
Nakikita niyo po yung kinakain ko. Ganito kamahal to. Sabi ko kay madam, dapat sinabi mo. Dapat sinabi mo na ano, na mahal to.
Oo.
Kasi po 1,000 po ito kinakain.
Ate, tikman mo to. Masarap. Huwag kang umiyak dyan.
Ano lang po to, may sabaw na yung favorite ko lagi.
Sarap nito, oh. Kumain ka na nito, oh.
Ha?
Yung akawa, ay yung mga
Yung aquarium, ang ganda.
daming isda.
Ang ganda-ganda, ang daming isda.
Isda, may hiwa.
May ano,
May hiwas daw po.
Pating.
<laughs> may pating,
<laughs> May pating, sabi ni Inay, may pating.
Agi.
may pagi.
Agi, may tala, may ano, ano pa yun, Inay?
Parang dalagang bukid.
Gurami, gurami. Parang may gayon.
Gurami.
Yun.
Marami na na yun.
Ang dami nila, may pating. Ano ba yun? Ang dami, ang ganda.
Manager, ang manager, kamusta?
Ayan na, naantok.
Inaantok nagbabayad.
<laughs> Ito pa rin.
Alam mo, yung kinain ni Inay na, pansi, ano yung binili mo?
Mami.
Mami, isang mangkok na maliit, 500.
Andre.
Sa ulo.
Yun, pinilit namin ubusin.
Sa atin yung magkano? Parang 50 pesos lang yun sa atin eh.
<laughs>
Nasaan ka ba?
Nasa ka ba?
Nasa pa rin.
<laughs> Nasa Dubai.
Nasa Dubai.
Oh, saan ka dito? Nasaan ka bang mall?
Ito, ang mamahalin ata aring mall na aring.
Dubai Mall.
Dubai Mall, tapos yung kinainan namin ay, anong tawag doon?
Wag
Ba't ka nasa Dubai Mall ka?
Nasa Dubai Mall ako. Kaya lang po ang kinainan namin, ang mahal.
Mahal.
Sabi ng kapatid ko, dito lang tayo sa food court.
Mahal.
Ngayon, Hindi ko naman alam na gusto ko, ang food court eh, medyo mura.
Pare-pareho lang.
Eh, di ni kami dinala. Akala ko food court pa rin.
Iba pala, iba-iba.
Diyos ko po, yun pala, yan, mamahalin na rin pala. Umorder tuloy ako ng ano, hindi ko makalimutan.
Kaya, kaya sa uulit, huwag ka nang order.
Marami kang kwento.
Basta magtatanong ka muna tayo.
Oo, magtatanong muna ako sa uulit.
Magtatanong muna tayo.
Hindi mo naman kami dalawa ni Ina.
Marami ka ng kwento.
Stress ang over. <laughs> Stress siya.
Sa ulo, hindi na.
Hindi, ano, sago,
Ano yan?
Masarap yan.
Ang sago ay titikman ko pa rin.
Dami sa
Sarap. May pumuputok.
Masarap nga.
Ito, tikman mo to.
Ano yan? Strawberry.
Tikman mo to.
Mango yan. Yan, isang
May putok din. Pumuputok din ka?
Tikman mo yan. Oo.
Sino yan eh? Strawberry yan.
Yan po.
Eh, ano mo, nakataob eh. Paano kain mo?
Sarap.
Oh, eh.
Tatabaho kami din. Sobrang
<laughs>
thank you.
Eh?
Kailangan ilatag.
Thank you, madam.
Interview, interview.
Yes, ang ganda po. Nandito po kami sa
So, kamusta? Burj Khalifa.
yun, nandun po kami. Dito, ang ganda po. Thank you, thank you.
Yan. Pagkatapos namin kumain, nagala-gala, tapos ito na naman, merienda na naman. Anong tawag dito?
Pistachio.
Coffee
Pistachio.
Pistachio.
Pistachio. Ito, nagmimerienda naman kami. Pagkatapos pupunta kami sa shop ni Mitoy. Gagala uli kami. Thank you, madam.
Thank you so much.
Alasa.
Tara.
Namamahinga dito sa Dubai Mall, sa isang coffee shop, sa isang restaurant. Kami ay
Surprise.
iinom ng malamig na kape. Kaya walang hulas ang aming tiyan. Lalakad-lakad ng konti, eto. Titikman ko kung anong lasa. Anong pangalan sa kape nito, Elena? Tawag sa kape?
Ayan ay, ano ay, ito Pistachio's Coffee.
Are?
Ayan ay, ano tawag? Kalimutan ko na ang tawag yan.
Hindi alam.
Basta yun, basta kape.
Basta kape, guys.
Basta kape, hindi alam kung ano. Basta kami inom ng inom, hindi namin alam kung ano. Basta masarap. Oo, tingnan nyo. Oh. Elena, tikman mo, ang sarap.
Hanap tayo ng ano.
Sarap. Ayoko na. Natikman ko na.
Kaya, nakababa na sila.
Ang dami naman. Ewan ko sa kababa-babaan.
Nakababa na sila. Tita. Say hi.
Hi! Hi! Hello po!
Hanap na.
Nandito kami sa Dubai Mall. Punta kami sa Mall. Ng Dubai Mall.
Eh.